Mga angko, panibagong araw muli. Ang ngayon ay April eleven, twenty twenty-five. So, may titignan tayo sa taas. Let's go! Titignan tayo dito. Mm. Hello, good morning! Dito tayo sa taas ngayon. Dito tayo para tumingin ng yan. Meron kasi tayong tanim dito na. So, nandito tayo ngayon sa itaas. Taas. See? Ganda ng view. Okay. May tanim dito na lemongrass. So, kukuha tayo ng lemongrass para gawing lemongrass tea. Ano? Ang dami yan. Maliit lang ito noon. Galing ito kay Ate Marvy. Yan. Pumunta ako noon sa bahay nila. Akala ko nga mamamatay na ito dati eh. Tapos ngayon, ito na siya. Yan. Ganyan na siya kadami ang ating lemongrass tea. So, every day, dapat tayong uminom ng ganito. Kasi, healthy. Healthy drink ito. Kuha muna tayo. Actually, sabi nila eh, pwede na tong isa. Pwede na tong isa, tapos madami na tong magagawa. Tama nga. Para konti-konti lang kasi madami pa naman dyan, no? Makakarami pa tayo nito. Okay. So, isa lang ang kinuha ko. At ito yung ibo-boil ko ngayon. No? Baka kulang itong isa kaya dagdagan ko na lang. <laughs> Yan, kuha pa ako. Tayo ng isang yan. Mm. Diba? Oh, so dalawa na siya. Sana mas dumami pa tong ating lemongrass, ang aking lemongrass, para mas madami pang magawang tsaa. Diba? So, pag titignan mo dito sa taas, yan pala ang makikita dito guys. So, ganda no? Yan. Okay.
Kapag sumali ako sa view, ay mas lalong gumanda ang view. See? Okay. Mm. Oh. Ganda ng view. Okay. Baba na tayo. Lutuin na natin itong uh, lemongrass. Mag-boil na tayo nito para makapag-tsaa tayo. Okay. See you there. So, ayan na yung ating lemongrass. I-boil na natin siya. Okay. So, ito na yung ating lemongrass tea. At noong isang araw ay nakabili tayo ng stevia leaves, natural sweetener, para ihalo natin dito. Ano, tignan natin kung masarap. Okay. Yan, sige. Isang stevia leaves lang ang ating nilagay. Tatamis daw ito eh. Kasi matamis daw itong stevia. Tignan natin. Okay. Hmm. Test. Wala pa. Para hindi po umi-effect yung stevia niya. <laughs> Ulitin natin mamaya. Taste test ulit natin. Mm, medyo tumatamis na siya. So, uh, it takes few minutes pala para mag uh, umepekto yung tamis ng stevia. Okay, so thank you very much. So, inom lang tayo ng tsaa. Bye!